Ilagay mo lang ang pang-ahit sa nasunog na LED na bombilya at gagana na ito nang maayos muli. Pagkatapos ng tip na ito, hindi mo na muling itatapon ang nasunog na bombilya. Ang kamanghamanghang lihim na ito ay natuklasan ng isang electrician na nagpakita sa akin kung paano ayusin ang isang bombilya ng napakabilis. Tulad ng makikita mo, like, ito ay gumagana ng maayos. Ipinapakita nito na naka-on ang saksakan. Ngayon kunin natin ang depektibong bombilya, ilagay ito sa parehong saksakan at tingnan natin kung ano ang mangyayari. Tulad ng makikita mo, di ito gumagana, kaya't aalisin ko ito mula sa saksakan at ipapakita ko sa iyo kung gaano kadali at kabilis ayusin ang isang bombilya sa bahay. Ang unang hakbang ay tanggalin ang acrylic na bombilya. At para sa mga hindi nakakaalam, ito ang mga LED ng bombilya na nagtatrabaho sa serye. Kung isa sa kanila ay pumalya, lahat sila ay titigil sa pagtatrabaho. At kapag nangyari iyon, ang malaking pagkakamali na ginagawa ng mga tao ay itinatapon ito para bumili ng bago, pero hindi mo na kailangang gawin iyon. Dahil sa kamanghamanghang tip na ito, makakaya mong ayusin ang higit sa 5 ka bombilya sa loob ng isang minuto. Para dito, gumawa tayo ng isang tool gamit ang pang-ipit at kaunting electrical tape. Kaya't malalaman natin ng eksakto kung aling LED ang may problema. Tulad ng makikita mo, tinutukoy ko kung aling LED ang nasunog sa pamamagitan ng pagdampi sa mga gilid gamit ang dulo. Kapag ito ay nagliwanag, iyon ang may problema. Kaya't itala mo na ito para hindi mo ito makalimutan. Kapag tapos na yon, tanggalin ang plug ng bombilya para maayos natin ito. Sa tulong ng ilang tool, alisin ang lahat ng labis mula sa nasunog na LED. Gawin ito sa pamamagitan ng pag-scrape sa ibabaw upang ang tanging matira ay ang contact. Susunod, kakailanganin natin ng lumang talim ng pang-ahit. Sa tulong ng isang matibay at matulis na bagay, alisin natin ang isa sa mga talim. Para sa mga hindi nakakaalam, ang talim ay isang mahusay na konduktor ng enerhiya at makakatulong ito sa atin na ayusin ang bombilya. Ngayon, gupitin ang isang maliit na piraso gamit ang pang-ipit. Pagkatapos, gumamit ng piraso ng electrical tape na mas malaki kaysa sa sukat ng nasunog na LED. At ang pagkatapos ay ilagay ang piraso ng talim ng pang-ahit na ating ginupit. Pagkatapos ilagay ito ng direkta sa ibabaw ng contact kung saan natin inalis ang nasunog na LED. At pindutin ito ng mabuti upang manatili ito sa lugar. Kapag tapos na yon, ibalik mo lang ito sa saksakan at subukan mo. Tulad ng makikita mo, talagang gumagana ito at ang ating bombilya ay buhay na muli. Sobrang astig, di ba? Pagkatapos noon, ilagay mo lang muli ang acrylic na bombilya at handa na itong gamitin. Ngayon, tingnan natin kung itatapon mo ulit ang nasunog na LED bombilya. Siguradong hindi.